Good morning, mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Tumi si Madam Eula, ang inyong madam daming lakwatsera. At nandito kami ngayon, naglakwatsa. <laughs> Hindi kami naglakwatsa, taga rito lang kami. <laughs> Char. Sa aming tinitirhan. Ang gagawin namin ngayon ay magsiswimming kami sa swimming pool. O, dito lang naman, nilalakad lang. <laughs> Andun lang yung ano namin unit. So, dito lang kami sa labas. Lumabas lang kami para mag-swimming sa swimming pool. Kasama si, syempre, hi, mag-hi ka muna, Erna. Hi ka muna, Erna.
Hi po. Good morning.
Si Neri. Oh, sa mga nagtatanong kung nasaan si Neri, ayan, kitang-kita si Neri kasi naka-rash guard. <laughs> So, magsiswimming kami ngayon dito. Oh, di ba? So, andito kami ngayon sa swimming pool ng Building 1 to sa okay na, okay na. Kailangan kasi mag-log dito pag ano ka. Anong oras ngayon? Saan ko ilalagay dito? Dito. So, tapos na kami mag-log. Go, push! Jump! So, kabalo ka molangoy? Ha? Ayaw dito sa lalom ha, ari ra sa babaw. Okay na, mag-swimming na kayo. Kabalo ka molangoy, Erna? Ah, marunong lumangoy daw si Erna. Ah. <laughs> Babaw lang? <laughs> Hindi pala malalim to. Ah. Marami naman nagsiswimming din dito, mga bata din. Ay, nakikita nyo ngayon, ang dalawa, si Neri at si Erna, ay nagsiswimming. So, sabi ko sa kanila, mag-swimming muna tayo, pag-uwi sa bahay, mag-ayos. Kasi pupunta ulit kami ng SM para bilhan ng cellphone si Neri. At aayusan natin yung si Neri. At si Erna. Si Erna kasi medyo matured na rin siya. Marunong na siya sa ano. Marunong siya, madali na siyang turuan kasi very ano din siya, very eager matuto. Gustong-gusto niyang matuto. Nagtatanong talaga siya, "Mamsi, ano to? Anong gagawin ko after dito?" Ganun. Ganun siya. Very, very, ano siya, very eager to learn. Yan. Kumusta ang tubig? Malamig?
So,
Pero masarap maligo.
masarap maligo. Oh, mag-hike. Si Neri kasi ay medyo na-delay lang yung requirements niya. Pero andito na siya. O, ano sasabihin natin sa ating mga viewers?
Thank you po sa panonood araw-araw.
Oo, thank you daw for watching sa ating 1,800 live viewers na nanonood ngayon. Ayan, anong sasabihin niyo kay Sir Paul?
Gustong gusto ko lang po magpasalamat kay Sir Paul dahil po sa walang sawa niyang pagtulong sa mga katutubo. Kahit ano po, kahit mahirap po yung trabaho niya, pero kinaya niya po. Alam ko po na mahirap yung mga trabaho niyo sa bawat pagmimisyon niyo sa kabundukan. Alam kong mahirap po, pero hindi kayo sumuko para lang makatulong sa mga kababayan natin. Kaya maraming maraming salamat po, Sir Paul. Thank you po.
Magpasalamat po ako kay Sir Paul kasi kahit po mahirap ang processing po yung papers ko, pero kinaya po ninyo at ni Sir Paul. Thank you po sa pagtulong sa mga katutubo namin. Kahit na po malayo ang pupuntahan niyo, pero kinaya niyo po para po makatulong po sa aming mga katutubo. Thank you. Yan lang po.
Maraming maraming salamat po sa buong PB team. Sobrang pasasalamat po namin sa inyo dahil po sa inyong pagtulong sa amin. Maraming maraming salamat. Lalo na kay Tita Pibila, maraming salamat po.
Ko, sa mga sponsors niyo, ano sasabihin?
Thank you.
Thank you po.
Thank you po sa mga sponsor namin.
Oh, ayan. Thank you so much. Oh, di ba? Yan yung dalawa. Maraming maraming salamat sa una-una kay Sir Paul talaga kasi kitang-kita ko alam mo di ba nakakaawa si Sir.
Parang napapagod siya. <laughs> Sobrang pagod siya.
Oo. Awang-awa siya kagabi. Nakita ko nga, naawa nga ako eh. Na nakita ko yung itsura niya kagabi, pagod na pagod siya. Kasi nga, hindi lang yun pagod physically ha, yung stress ba? Na-stress yun siya eh kasi at na we were oh, nawo-worried kami na baka hindi masama si Neri. Sa kaya sobrang sobrang stress kami. Kaya saludong-saludo tayo kay Sir Paul. Talagang yung effort niya kay Sir Paul at sa buong PB team na talagang yung effort talaga namin, hindi namin kayo bibitawan hanggat hindi namin makikita na umaasenso kayo, na alam mo mag-success kayo. Kasi kung ano yung pangarap niyo, pangarap na rin namin yon. So kung pangarap niyo maging successful, pangarap na rin namin yon kasi naging parte na kayo ng buhay namin.
Thank you.
Kasi andun na yun, andun na yung ano eh, andun na yung sakripisyo din namin, hindi lang naman din sa dahil sa tinulungan namin kayo, dahil sa team, pero andun na yung kung may connection na tayo, di ba, na kung ano yung kung ang failure niyo ay parang magiging failure na rin namin kasi parte na kayo sa aming mission. So, pag-aral lang mabuti ha.
Neri, huwag kong nag-give up agad, ha?
Ako, akin lang pong kasabi sa aking pamilya na mag-ingat po doon. At mag-ingat po doon at pag ano.
Namiss mo na sila?
Opo.
Sige lang kasi pag may cellphone ka na, pwede na kayong mag-video call ni mama mo. Pili tayo ng cellphone mamaya.
Ipapromise ko po sa kanila na mag-aral po ako ng mabuti.
Huwag ka nang umiyak. Naiiyak din ako sa'yo. <laughs> Nag-aaral lang mabuti. No, yun lang naman eh. Huwag mong biguin si mama at papa kasi inano ka eh. Pinagkatiwala ka ni mama at papa mo sa Pugongbyahero team. No? So huwag mong biguin si mama at si papa ha. Mag-aaral lang mabuti. Naiyak siya. <laughs>
Gusto ko lang po sabihin sa mga pamilya ko na palagi po kayong mag-iingat at huwag kayong mag-alala sa akin kasi mga mabait naman yung PB team at saka si Tita Bibilang. At maraming maraming salamat po din sa mga magulang ko sa pag-alaga sa akin at pagpayag sa akin na makapag-aral dito po para sa kinabukasan. Lagi niyo pong tatandaan na itong pag-alis ko para sa akin lahat, para sa aking kinabukasan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. I miss you po. I miss you all.
Ayan, tapos na kaming maligo. Ready na? <laughs> Ready na. So, thank you so much sa ating sponsor, ang swimming pool ng condominium. <laughs>
Walang bayad, Mamsi.
So, walang bayad, is free kasi dito tayo nakatira. Ito, may bayad ba daw yung swimming pool? Pag di pa nakatira, walang bayad. So, ready na? Naka-swimming na sila. Anong masasabi niyo sa inyong pagsiswimming?
Masarap po maligo.
Ha?
Masarap po.
Masarap maligo. Masarap lumangoy. No? So yan, pabalik na kami dun sa aming unit. At magpe-prepare kami sa aming pag-uwi. Going to, pag-uwi. <laughs> Prepare kami going to SM kasi bibilhan nga namin ng cellphone. Ayan! Kasama ko na yung dalawa. Pupunta kami ng SM. Anong gagawin din sa SM?
Ano pa?
Anong gagawin din sa SM?
Mamimili po ng damit ni Neri. Aw, ano po yung cellphone?
Bibili ng cellphone ni Neri. So, excited na si Neri, no? <laughs> Ba't naka-blazer ka? Malamig doon. <laughs> Yun, so, kasama natin si Neri ngayon. Ayusin natin yung mga buhok niyo. Bili tayo ng ano mamaya. Tayo saan? Huwag kayong mapak dyan sa grass. Dito ka dito, Neri. Erna. So, nakamaong, nakadenim silang dalawa. Oh. Punta kami ng SM. Malapit ako sa SM ito, nilalakad lang. So, maglalakad lang kami puntang SM. At para ma-experience, nakapunta na ka ba ng mall? Di pa. Nakapasyal ka na sa mall?
Saan na po? Sa Santo Tomas.
Saan? Ah, Santo Tomas. Pero sa SM hindi pa. Ah, Santo Tomas. Ano yung mall sa Santo Tomas?
City Star,
Andito na tayo.
City Star, Maligin.
So, ngayon, mas malaking mall ang SM. Dito, ha? So, first time niya pumasok ng SM dito sa Davao.
Couple kami.
Couple sila, nakadenim sila dalawa. So, samahan niyo kami magliwaliw sa SM ngayon sa araw nito. Kasama ang ating dalawang scholars, si Erna at si Neri. So, tayo sa taas. Sa ito tayo sa kabila. Yeah. What? What? <laughs> Muntik na. Hawak ka sa ano? Humawak ka dun. Humawak ka dyan. Humawak ka sa kabila ito. Dito tayo.
So, ayan. Excited ka na magka-cellphone? Bago? <laughs> Dito sa kabila. Dito, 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 dito. Tech phone. Dito. Opo, opo, opo. Ayan.
Ito siya ma'am, oh. Yung magamit kayo ng headset. 150 lang.
Di ba white? Puti?
Ay, meron.
Ito yung cellphone niya, Tecno. Ayan. Ayan yung cellphone niya. Parang na rin siya. Maganda yung ano niya. Para siyang iPhone yung likod. <laughs> So, okay ka na dyan? Ha? Ano mo nga, kuya? Open.
Open mo.
Ito yung charger. Type C na siya, no?
SIM ka, ma'am?
Wala siyang SIM pa eh.
Ay, wala ni gisaksak rin, no? Basa ba ni? Basa.
Ayan, so excited ka na sa bagong phone mo. Sino ba nagbigay ng una mong phone?
Ano
Bigay ng sponsor yon? Bigay ni Titnis. Kanino yung phone?
binili po ni Mama.
Ah, bili ni mama mo.
Pinagsikapan ko para
So ito kasi bigay ito ni Sir Paul.
Apil ni siya, ma'am.
Para sa happy na yun.
Apil ni siya.
Pa-check pa, ano na lang ha kung gumagana.
I-try daw.
Meron na ba yung Facebook tsaka ano? Kuya, installed na?
Meron na, meron na. Messenger na lang wala.
Kailangan niya ng messenger kasi kailangan niya yung communication sa mama niya. Wala pa nga siyang SIM. So, okay lang naman kasi importante wifi lang sa kanya. Wala naman din ano sa inyo sa bundok, di ba? Wala kayong...
Ay, pero meron silang wifi.
Oo, sa bundok meron kasi wifi eh. Mga katutubo to sila, scholar namin.
Mas kala na.
Hmm.
Saang lugar mo?
Sa Davao, sa Tapak.
So, okay yung charging niya.
Church. Para siyang iPhone yung likod, no? Set natin. Ang ganda ng phone mo.
Ganda na yan.
Facebook.
128 gig na, naka
So, install na lang yung Messenger.
Yung messenger niya, ma'am, kailangan mo mag tawag nito sa Play Store kasi.
May Play Store naman to, di ba?
Hmm. Kailangan na siya, hindi man siya magagamit kung wala pang Google.
Kailangan talaga mag-Google mo.
Lagyan mo kasi ng
Google account.
Google.
Ano yung camera niya, tingnan natin. Wow, ang ganda. Portrait. Picture, 1, 2. Isa pa, 1, 2. Isa pa. Ang front cam. Oh, ang ganda ng front cam. Oh, yung picture nila, oh. Tapos,
Makeup na sad. Ay, pagkabubo. No.
Okay, ayan na ang phone ni Neri. Happy? Ano masasabi mo kay Sir Paul? Kay Daddy Paul?
Thank you po sa
Oh, meron na siyang dala. Ano yan? Free. Oh, may free siyang fried chicken lunchbox.
fried chicken.
So, tuwang-tuwa na siya. May cellphone na siya. Oh, ba, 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 ba. Ah. Siya nang, sino dito? O, ano masasabi mo kay Sir Paul? Kasi binilhan ka ng cellphone.
Thank you po kaya kasi meron na po akong gagamitin doon po para palagi kong mapunta ang aking mama, family, kung mamimiss ko sila.
Family.
Thank you
Thank you very much.
very much po.
Ah, overwhelmed siya <laughs> sa phone niyang bago. Okay, so, ikot tayo doon sa department store, bibili tayo ng plancha sa buhok.